So, ayun na nga. So, my name is Angie Maristoche. This is my first vlog. Kasi marami nagsasabi sa akin na gumawa daw ako ng content. So, try natin. So, sino nga ba si Angie Mar? So, kung alam niyo yung brand na Worldbalance and One Up and Easy Soap. So, isa ko sa mga distributor ng C H C Global. C H C Global is hawak niya yung World Balance Shoes, Easy Soap, and One Up. So, isa ako sa mga distributor dito sa Valenzuela. And now, I'm going to Quezon kasi meron din ako meron akong physical store. Bagong bukas doon sa Infanta. Pero mostly, nagbebenta ako sa Lazada, sa Shopee, sa ba, TikTok. Yan. Mostly online shop meron ako. Doon ako nagsimula actually. So sa susunod na video, papakita natin, mag-feature tayo ng mga bagong uh, product, ng uh, bagong design ng Worldbalance, mostly kapag ka sa mga rubber shoes. Pakita natin kung ano meron sa Worldbalance. At sino si Worldbalance. And papakita din namin yung mga bago namin nating program. Gusto nyo mag-resell ng Easy Soap, mga rubber shoes, magkano pwede nyo kitain. Then, turuan din namin kayo paano magbenta. So, yun. Yun. So, abangan nyo na lang. So, ngayon, pauwi ako ng Quezon kasi mag-aatid ako ng ngayon. Yan yung mga shoes na stock ko ng Quezon. So, nasa four hours yung biyahe natin. May hinahabol din akong pupuntahan. So, yun. Ingat na lang. So, ingat din kayo. Bye.